The Revitalizing Power of Nature, a retreat for mind and soul. Welcome to a wholesome journey into the heart of nature, a space where stress dissolves, the mind quiets, and the soul feels nurtured. Sa isang mabilis at maingay na mundo na puno ng walang humpay na mga hinihingi, ang kalikasan ang pinakamagandang kanlungan upang matagpuan ang kapayapaan, kaliwanagan, at matibay na ugnayan sa sarili. Join us as we explore how the beauty of nature, the sights, sounds, and rhythms of this universe holds the power to awaken serenity within you. Sama-sama nating damhin karanasan na idinisenyo upang pakalmahin ang isipan, bigyang inspirasyon ang diwa at pasiglahin ang puso. Palaging maingay, magulo at nakakapagod ang buhay. Sa gitna ng mga deadline, responsibilidad at walang katapusang abala ng teknolohiya, lalong nagiging mahalaga ang paglayo at pagbabalik sa sarili. Sa kanyang payak ngunit kamangha-manghang anyo, handog ng kalikasan ang isang kanlungan, isang paraan upang maramdaman ang kasalukuyan, kapayapaan at kapanatagan. Isipin mong naglalakad sa isang luntiang gubat o nakaupo sa tabi ng dumadaloy na batis, ang hangin ay presko, ang tunog ay banayad, at ang tanawin ay tila yakap ng kalikasan na nagbibigay ng ginhawa. Para bang bulong nito, ligtas ka rito, maaari kang magpahinga. Ang handog na ito ay bukas para sa lahat, saan ka man naroroon o gaano man kabigat ang iyong dinadala. Let's begin by tuning into the soundscape of nature. Ipikit mo ang iyong mga mata sandali at isipin ang banayad na agos ng isang batis, ang malumanay na huni ng mga ibon, ang kaluskos ng mga dahon habang hinahaplos ng hangin. Ang mga tunog na ito ay higit pa sa kaaya-aya, taglay nila ang kakayahang pakalmahin ang ating isipan, pabagalin ang rumaragasang pag-aalala, at magdulot ng malalim na pagpapahinga. Sounds of water, maging ito man ay ang mahinahong agos ng ilog, ang masayahing pagwisik ng batis, o ang ritmikong pag-alon ng dagat, ang tubig ay sumasagisag sa kadalisayan at panibagong simula. Ang pakikinig sa tunog ng tubig ay nagpapaalala sa atin na bumitaw, sumabay sa agos ng buhay, at yakapin ang kasalukuyang sandali. Bird song. Ang matamis na himig ng mga ibon ay nagdudulot ng damdamin ng pagkakaisa, koneksyon at kagalakan. Ang kanilang kaaya-ayang huni ay parang himig ng kalikasan, na kilalang nakakapagpakalma ng isip, nagpapagaan ng loob at nagbibigay ng pag-asa at panibagong sigla.
Whispering wind, may kakaibang hiwaga sa tunog ng hangin na dumadaloy sa mga puno o marahang dumadampi sa iyong balat. Para itong duyan ng kalikasan, hinahaplos tayo ng kapayapaan at kapanatagan. Ang mga tunog na ito ay hindi lang basta kaaya-aya, inuugnay nila tayo sa isang bagay na walang hanggan at pangkalahatan. Ipinapaalala nila sa atin na mas malawak ang buhay kaysa sa ating mga alalahanin, marahang hinihila tayo patungo sa nakapapakalma na himig ng mundo. Nature is not only heard but also seen in breathtaking ways. Isang piging para sa iyong mga mata, nag-aalok ng mga kulay, tekstura at galaw na nagbibigay ng katahimikan at paghanga. Isipin mong nakatayo sa isang parang na hitik sa bulaklak o pinagmamasdan ang banayad na paggalaw ng mga dahon sa ihip ng hangin. Ang mga payak na tanawing ito ay may kakayahang muling buhayin ang iyong diwa. Ang presensya ng kalikasan, maging malawak na kagubatan, luntiang burol o simpleng halamang bahay, ay nagpapalakas ng pakiramdam ng kapanatagan at balanse. Ang lunti ay kulay ng kalikasan na nagpapakalma, tumutulong sa atin na ituon ang isip at bawasan ang tensyon. Ang mga bulaklak, sa kanilang makukulay na talulot at malalambot na hugis, ay sumasagisag sa buhay, kagandahan at bagong simula. Ang pagmasid sa mga bulaklak ay nagdudulot ng saya at nagpapaalala sa atin na pahalagahan ang maliliit ngunit makahulugang hiwaga ng mundo. The elegance of waterfalls. May isang kakaibang pagkaakit sa panonood ng tubig na walang humpay na bumabagsak sa mga bato. Isa itong biswal na metapora ng buhay, tuloy-tuloy, matatag, at walang sawang nagbibigay ng sigla. Malawak na kalangitan, mula sa pagsikat ng araw hanggang sa banayad na pastel na paglubog nito, ang kalangitan ay isang buhay na kanvas na nagpapalalim ng pagninilay. Ipinapaalala nito sa atin na ang bawat araw ay may bagong simula at payapang pagtatapos, hinahaplos tayo ng walang hanggang daloy ng panahon. Nature has an extraordinary way of making us feel grounded and secure. Binibigyan tayo nito ng pagkakataong lumayo sa mga abala at muling kumonekta sa ating sarili. Nasubukan mo na bang maghubad ng sapatos at maramdaman ang mainit na lupa o malamig na damo sa pagitan ng iyong mga daliri sa paa? Ang simpleng kilos na ito, ang grounding, ay lumilikha ng isang pisikal at emosyonal na ugnayan sa kalikasan.
Walking or sitting in nature does more than help you relax. Ipinapaalala nito sa iyo ang isang malalim na katotohanan. Ikaw ay bahagi ng malawak at magkakaugnay na sansinukob. Ang mga puno, ang mga ilog, ang mga bundok, matagal na silang umiiral, matiising hinaharap ang bawat pagsubok at patuloy na namumuhay. Sa pamamagitan ng koneksyong ito, mararamdaman mo ang isang matibay na ugnayan at katatagan. Nature is also a teacher of mindfulness. When we spend time in natural surroundings, we automatically slow down. We begin to notice the tiny details that usually escape our busy minds, the way sunlight filters through leaves, the spiral patterns on a snail shell, or the sparkling dew on a spider's web. These moments encourage mindfulness, marahang inihihiwalay tayo mula sa mga stress ng buhay at inihahatid sa kagandahan ng kasalukuyan. Dito, naaalala natin na ang buhay ay hindi tungkol sa pagmamadali patungo sa susunod na tagumpay, kundi sa pagpapahalaga sa pinakapayak na ligaya. Let's pay closer attention to water. Maging ito man ay payapa at mapagnilay, tulad ng isang tahimik na lawa o patuloy na dumadaloy, gaya ng mga batis at talon, ang tubig ay nagbibigay ng malalim na ginhawa sa pagod at balisang isipan. Water's movement reflects life itself. Sometimes it's slow and steady, other times turbulent and fast. At tulad ng tubig na nakakatagpo ng daan sa kabila ng anumang balakid, kaya rin nating harapin ang pag-agos at pagbabago ng buhay. Sandali tayong makinig, ipikit ang iyong mga mata. Isipin ang banayad na tunog ng tubig, hinuhugasan ng anumang bigat na iyong dala. Kamangha-mangha, hindi ba? Kung paanong ang isang bagay na likas at madaling maabot ay may kakayahang magdulot ng kapayapaan. Birdsong is one of nature's most uplifting gifts. May dahilan kung bakit iniuugnay ng iba't ibang kultura sa mundo ang mga ibon sa kalayaan, pagkakaisa at kaligayahan. Ang kanilang huni ay lampas sa wika, inuugnay tayo sa isang pangkalahatang kapayapaan. Kapag naririnig mo ang pag-awit ng mga ibon, para bang ang kalikasan ay buhay at masaya, inaanyayahan kang maging ganap na nasa kasalukuyan. Hindi mo mapipigilang ngumiti o makaramdam ng kapayapaan kapag napapalibutan ka ng himig ng mga ibon. Huminto ka muna sandali, makinig at huminga habang iniisip ang tunog na ito. Damhin kung paano pinupuno ng bawat himig ang paligid mo, marahang pinapatahimik ang iyong isipan at nagdadala ng ligaya sa iyong araw.
Now, picture yourself walking through a forest, a sea of green surrounding you. Everything feels peaceful, balanced, and alive. Ang mga puno sa kanilang matatayog na katawan at mga dahong sumasayaw sa hangin ay nagbibigay ng pakiramdam ng pag-aaruga, tila mga tagapangalaga ng karunungan. Let's step into a different scene, one filled with flowers. Ang kanilang makukulay at detalyadong anyo ay tila maliliit na himala. Huminto at pagmasdan ng mabuti. Bawat talulot ay may sariling kakaibang ganda. Ipinapaalala sa atin ng pagkakaiba-iba ng kalikasan na ang buhay ay masagana, walang katapusang malikhain at puno ng posibilidad. Waterfalls hold a mesmerizing magic. They captivate us with their continuous flow, reminding us that life, like water, never truly stops moving. Ang pagmasid sa isang talon ay maaaring maging isang malalim na mapagnilay-nilay na karanasan. Mararamdaman mo ang kanyang lakas, pagpupursigi, at kakayahang humubog ng bato sa paglipas ng panahon. Close your eyes and imagine standing before a waterfall. Let its endless rhythm wash over you. Tinangay nito ang iyong mga alalahanin at iniiwan kang presko at muling nabuhayan. When was the last time you truly noticed the tiny details in nature? Ang malalambot na ulap, ang magaspang na balat ng puno, ang makinang na pakpak ng tutubi habang pumapagaspas ito. Madalas na hindi natin napapansin ang maliliit na himalang ito. Ngunit ang pagbibigay ng oras upang pagmasdan sila ay maaaring magdala ng di inaasahang kapayapaan at ligaya. Maglaan ng limang minuto ngayon upang kumonekta sa kalikasan. Lumabas sandali, pakinggan ang ihip ng hangin, pagmasdan ang kalangitan o kumuha ng halaman at ilagay ito malapit sa iyo. Hayaan mong ipaalala sa iyo ng kagandahan ng kalikasan na ang kapayapaan ay laging abot kamay. Balikan ang video na ito tuwing kailangan mo ng pahinga, isang kanlungan para sa iyong isipan at kaluluwa.